Good morning mga kabarkads. Yan mga kabarkads, umaga tayo dito sa may, dumaan tayo dito sa may Davao International Airport. Yan, kasi maraming lumalabas ngayon mga kabarkads na yung tungkol kay Tatay Digong. Kasi si Tatay Digong is nandoon sa sa Hong Kong ngayon. Ewan ko kung ano, ngayon ba, ngayon ba siya uuwi. Kasi nandito tayo sa Davao International Airport. Yan, dumaan tayo dito. Tiningnan natin kasi marami daw mga pulis. Siguro hindi lang dito sa Davao City, sa buong Pilipinas yata binabantayan yung airport. Eh siguro, ako na kung saan, saan dito ba sa kwan si Tatay Digong sa may may Davao yan, didiretso or sa Maynila o saan ba? Kasi yung I C C na alias warrant ni Tatay Digong is isa-serve na daw. Gaano ba ka totoo yan? Kasi may nag-video dyan sa loob dito sa Davao International Airport is marami ng mga pulis umaabang dyan sa loob. Pero dito sa labas, wala pa tayong napapansin dito sa labas na may mga pulis dito na naghintay. Maulan ngayon dito sa Davao City. Yan o, may payong tayo rin dito. Nandito tayo sa may itong matagal pa nagbukas na Santa Lucia sa likod ng mall. Dito yan o. Dito tayo sa mall. Yan, titingnan, observe natin itong sa labas ng Davao International Airport. Yan, maulan na umaga ngayon dito sa Davao City. Yan, nandito tayo sa Davao International Airport. Atin lang kinunan dito. Baka may mga pulis din dito sa labas. Kasi gaano ba ka totoo yan na i-serve na daw yung warrant arrest ni Tatay Digong sa I C C. Based sa dito sa labas sa Davao International Airport, dito sa may C P Garcia Highway, known as Diversion Road. Is wala man tayong nakikita pa dito na walang mga pulis dito. Yan. Doon yun sa kuwan ni ano, yung simbahan ni Pastor Quiboloy. Yan. Doon dati, dyan yung nag-serve serve ng warrant of arrest kay Pastor Quiboloy. Yan, ito yung Santa Lucia Mall na iwan ko kung kailan pa ito magbukas. Yung N C C C nagbubukas na, dito, dito wala pa. Yan, ito yung Davao International Airport. Yan, doon yung galing ka sa loob, palabas. At dito yung papasok. Yan. May nakita nga ako na video ngayon na may mga, ewan ko kung saan yun, na dumating na mga full butter, yung pang, pang kuwan na pulis, yung may mga pangharang sa mga tao. Yan, dumating dito ba yun sa Davao City? Hindi ko lang natapos yung video. Kung dito ba yun sa Davao City? Yan, ah, nagbabantay sila kasi may nakita tayo na picture din na maraming pulis dyan sa loob. Yan, dito sa Davao International Airport. Sa pag ngayon is walang kwan talaga dito. Maaga, time check is mga six thirty pa siguro ng umaga. Yan, walang, walang kwan dito sa kwan doon dumadaan yung mga kwan, no, papasok sa Davao International Airport. Wala pa talagang kwan dito. Kung ano yung kwan dito sa Davao City. Kasi hindi natin yan alam kung kailan din babalik si Tatay Digong. Either ngayon bang umaga, ah, ngayon bang araw na ito. Kasi nandoon sila sa kuan eh, nagpapasalamat rally kahapon doon sa may Hong Kong. Yan. Siguro update-update lang natin ito kung ano na ba yun talaga yung kuan dito, kung totoo, totoo na ba ito, itong ah, alias warrant na daw ito, itong isi-serve kay Tatay Digong. Yan, kasi marami ng mga hugiho ngayon eh. Kasi yan eh, si President Trump nagsabi, nag-warning na sa I C C na dapat hindi nila i-run yung mga kaalyado ng Amerikano. Binawarning na nila niya yung I C C. Pero sa ngayon is parang i-serve na kasi based sa narinig natin, yan, nakuha natin sa mga social media, sa mga radio announcer, yan dito sa Davao City. Kasi itong mga Marcos o mga bangag, yan si Tamba, Tambaloslos, yan.
May mga pinapile na yan na mga kaso doon sa Supreme Court. May oral argument na ngayong April one kung saan sa um, anomalyang national budget sa twenty twenty-five. Yan, talagang tatamaan sila dyan sa kaso na yan, dyan sa Supreme Court kasi manomalya talaga eh. Kasi twenty-eight blanco yung hindi nilagyan nila. Ngayon, based kay Attorney Vic Rodriguez, eh, nas kinocompute nila ni Congressman Ungab is nasa two hundred forty-one billion daw yung pera na nilagay nila sa blanco. Kaya nga siguro tatamaan sila dyan kasi tinatawag na sila ng Supreme Court kasi pasagot sa kanila yung mga blanco na yan, yung G A A. Yan, yung General Appropriation Act. Yan, uh, manomalyang twenty twenty-five budget. Ayun, kasi paubos na yan na pera. Last nag-update si si Attorney Vic Rodriguez is nasa sixty-four percent na ang nakuha nila sa pera. sixty-five percent na yata nakuha nila sa national budget. Kaya yung binibigay dyan na kayang kaya tupad, yan, dyan galing yan. Kaya nga, based sa narinig natin sa mga social media at mga radio announcer, kaya siniserve ngayon yung alias warrant. Siguro, kasi matagal na yung warrant arrest niya, naging alias warrant na. Kasi hindi pa inaaprobahan ni President Bongbong. Siguro ngayon kasi nag-iinit sa politics ngayon eh. Team, Team Marcos at Team Duterte. Yan, nag-iinit ang politika kayon. Yan, lalong lumalakas yung Team Duterte dahil kay President Duterte. Isa yung kuan, kaya isa-serve yan. Siguro inaprobahan na ni President Bongbong na isa-serve yung alias warrant. Siguro para ma-bypass lahat, pati yung mga politics kuan. Kasi kung wala si Tatay Digong sa mga rally, is talagang mataas yung hugot ni Tatay Digong kapag nasa, nasa rally siya. Na tingnan nyo kahapon doon sa, sa Hong Kong, nandoon si V P Sara at Tatay Digong. Maraming umiyak na mga Pilipino doon pagdating ni Tatay Digong. Ganyan siya kamahal. Kaya ginagawa nila ngayon sa bangag na administrasyon ngayon na i-serve yung, kung totoo na talaga yan, i-serve yung alias warrant kay Tatang, Tatay Digong para malihis lahat yung mga anomalyang twenty twenty-five budget.
At itong campaign ngayon. Mahirap mag-campaign yung P D P na wala si Tatay Digong kasi malaki yung hugot talaga ni Tatay Digong sa sa pangampanya ngayon sa election. Yan, kapag isi-serve na ito, ala, hindi natin alam kung ano mangyayari. Kung isi-serve ng Tatay Digong itong alias warrant sa I C C, i-serve yan ni Tatay Digong, is hindi natin alam kung anong mangyayari dito sa Pilipinas. Yan, ma marami talagang lalaban kay Tatay Digong itong nangyari ngayon. Ah, talagang hindi natin alam kung anong mangyayari. Siguro hindi natin din alam na baka yan, Marcos yan, may mga lahi yan, baka magde-declare yan ng martial law naman dito sa Pilipinas kung anong mangyayari dito ngayon. Kung totohanin talaga, kung totoo talaga itong serve dito sa sa alias warrant sa I C C ni Tatay Digong. Yan, nandito tayo sa Davao International Airport. Pumunta ako dito, akala ko may maraming mga pulis dito sa labas kasi may nakita tayong video na naka full battle yan na yung mga pulis na nakaabang dito sa airport. Yan mga kabarkads, nandito tayo sa Davao International Airport. Yan, wala tayong nakikita talaga dito na anong mga kwan dito sa mga kapulisan dito sa Davao International. Hindi natin makuan sa loob kasi may nakita tayo na mga marami na mga full, naka full battle gear na yung mga yung kumbaga yung mga gamit na pang rally gani na mga pulis. Marami nang siguro dyan diyan doon sa loob yun. Kasi itong Davao is ito talaga yung number one nila na dito talaga uh, pupunta si Tatay Digong galing sa Hong Kong. Kunti record lang natin ito mga kabarkads, itong sa sa pagkuhan ni Tatay Digong sa I C C, itong alias warrant niya. Siguro hanggang dito na lang. Nandito tayo sa Davao International Airport na maulan na umaga. Sige, bye-bye, God bless.